B B M daw nag na ospital man daw ato ang presidente daw na Oh, unya ato gidala sa
Mao lagi daw kuno day. O niya, gida daw kuno sa Estados Unidos.
Oh.
Kay mura baga kasama og atake ba to? Basta di gray kayo mga information, but ang impormasyon baga kasama nga naay diferensya baga kasama ang atong presidente kung hisgutan na nato ang kahimsog sa panglawas.
Mhm. <laughs> May diferensya. <laughs>
<laughs> Mao na gida kuno dito sa Estados kay nagpatambal.
Ah, okay.
Oh, mao toy mao toy mao toy nag mao toy nagsirkulo nga sirkulo nga mga impormasyon day myself nga ma, sa laktong nga pagkasulti wa tay presidente.
Pero initial. Ah. Okay.
Kay atong presidente bagka kasama gida kuno dito sa Estados Unidos kay patambal.
Um, tungod sa bagyong in, katong maong wala siya sa bagyong Enteng.
Mo na nga uh, asaan ang pangulo <laughs> sa kining panghitabo karon nga epekto sa bagyong Enteng.
Oh. Mm, pero kay tingog man lagi siya.
Pero kay nikalit pagtingog niya ingon po dayon bagya kasama ang mga ah, mga vlogger ha, mga vlogger, mga anti-P B B M.
Mm. Mm.
Recorded man to, dugay naman to, recycle, recycle man to.
Agoy.
Nausa ba tinuod ani oy?
Ah, sige daw, sige daw. Murag naay video giandan ta diha. Abe.
<laughs> Usa ba tinuod ani?
Ah, atong paminawon daw Dong Erin.
Sige daw day.
Si P B B M mismo.
Okay.
Sige daw, atong uh, paminawon sa iyahang pamahayag.
Straight to the point.
Dito.
And when uh, lumabas po sa investigation po natin na meron pong mga pulis na tumulong po dyan, no sacred cow, cow po dito.
<laughs> Do I look sick? Yan ang kailangan natin bantayan, mga fake news na ganyan. Huwag kayong naniniwala unless it comes from a credible source.
Papanagutin po natin ang sinumang pulis na mapapatunayan po natin tumulong sa ginawa pong uh, pagtakas po ni Alice Guo at iba pa.
Um, tama, ang dami kong kaibigan tumawag sa akin, okay ka ba? Okay ka ba? Wala, kalokohan lang yan. It's totally and completely fake. I do not even have a cold. I do not have anything wrong with me. I'm fine. <laughs> Thank you for your concern.
Wow!
Mm.
Kondisyon kay itong presidente.
Unsa kay ito ba? <laughs>
Ah! <laughs>
Magkahibaw ko. Ay, magkahibaw na ko ani paingon ba kay Estados Unidos god.
Oh, yes, Day myself.
Oh.
Oh, you, you, U S Food and Drug Administration.
Unya sakit.
<laughs>
<laughs> So sa ato pa dito siya paingon sa kuan. <laughs> Ay, bitaw. Wala lagi daw oh, nang tingog na si P B B M.
Bitaw. Na, saan man nimo na? Oh, ayaw lagi ninyo taon og butang-butang lagi impormasyon nga dili lagi sakto.
No, fake daw. Oh, ingon si Maggie Taverner nga niani pod og reaksyon sa ato ang uh, post Dong Erin.
Mm.
Ingon niya, well said.
Mm.
Uh, and God bless po P B B M at mabuhay ang bagong Pilipinas.
Ayan, salamat kaayo no sa imong kinini ang komento.
Ah.
Mm.
Oh, lahi po ning uh, re- komento si Sarah Chua, ingon pa niya, ha?
Sa ba si Sara be?
Ha, buhi pa dai.
At <laughs> ang pinakog si Sara Duterte, si Sara Chua dai.
<laughs> Ah, dili, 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 dili. Chua, Chua, masig makuan ta ani, no, no?
<laughs> Kahas po na nga komento dai Sara oy.
Ayaw pag-ana, oy. Oh, lain sad mo.
Mm.
Nay naga na, na kay nakita ang comment na Dong Erin.
Mm. <laughs>
Okay, na iniingon diri oh si Trias Nosin.
Mm.
So, sunod dili na gyud na <laughs> fake news.
<laughs> Eh.
Kalain. Hoy.